Hello po, maaliw po muna tayo sa ganda ng butterfly tea o bougainvillea. At habang naaliw tayo, gusto ko pong i-share ang mga pagkain na hindi dapat ibinibigay sa may ADHD o Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ang mga ito po ay candy, soft drinks, kape, tsokolate, cake mixes at frostings. Ang mga pagkain ito po ay mataas ang asukal, may artificial flavor at colors, at caffeine na pare-parehong nakakapagpalala ng sintomas ng ADHD. Ang mga artificial color ay kadalasan pong may organophosphate, isang chemical na nakakakontrol ng insekto at nakakapagbigay ng behavioral problems. Kaya't hindi ito pinapayo sa may ADHD. Gayun din ang mga energy drink, no? Hindi din po ito advisable sa may ADHD. Gayun din po ang frozen fruits and vegetables. Bagamat ang fruits at vegetables po ay tinuturing na mga healthy na pagkain, kung ito naman po ay frozen, baka ito po ay may artificial color, no, na hindi natin alam. Kaya pwede po nating i-check muna ang label bago ito bilhin. Ayan, yun lamang po for today. No, back to bougainvillea po tayo, no? Ang butterfly TO po ay isa lamang sa family o sa series ng butterfly, no? Meron pong fuchsia butterfly, yellow, white, orange, light pink butterfly, splash butterfly, torch butterfly. Ayan, salamat po sa panonood.